Sa'kin po, Miss Judy Ann, marami pong variants ang Mega Sardines. Ano po sa mga variants dito yung pinakagusto niyo kasama po nung family niyo like sila Ryan tsaka yung mga anak niyo at bakit po?
Ako siyempre personal na favorite ko talaga yung original variant.
Ah, bakit po ang original?
Kasi walang tatalo sa original.
Mm.
Kasi doon naman nagsimula ang lahat, di ba?
<laughs> Tama. Mm.
Doon, doon lumago ang lahat ng variants from the, that original recipe.
Mm.
Sumunod doon, yung Spanish sardines.
Yes.
Kasi yan yung pwede mong laruin. You can put it in a pasta, pwede mong gawing fried rice.
Mm.
Actually, kahit yung anong variants, pwede mong i-fried rice. Isa pa yung pwede pala sa mga bagets, fried rice.
Fried rice, favorite mo.
Fried rice.
Lagyan mo ng scrambled egg. Ay, ang saya niya.
Mm.
And then, um, kapag medyo nasa mood talaga akong kumain ng marami, yung maanghang, yung chili.
Wow, favorite ko rin.
Kasi iba rin naman yung may kagat. Ng, tapos, minsan yan, actually, hindi minsan, lagi ako may baon yan sa set.
Tama po. Mm.
Kasi, pag heavy ang day ko, on my shooting day, I'll have a heavy breakfast.
Yes. Tama.
And I need my breakfast to be hefty and nutritious kasi to last me throughout the day.
Mm.
And I will always have sardines with me kasi iyon yung lasang hinahanap ko. Iyon yung lasa na gusto ko para happy lang ako. Sabi ko sa inyo, may, madali akong kumapit sa lasa eh.
<chuckles>
Pero kapag ka kinapitan ko to, ay hindi ko talaga siya lulubayan.
Wow. <laughs> Sila Ryan po tsaka yung mga anak niyo, ano po ang favorite nila na variants?
Si Ryan is always a Spanish sardines. Ano talaga siya, yung very basic kasi yung lasa ng Spanish sardines.
Mm.
At saka gusto niya yun, yung mas malutong pa. So, ipiprito ko pa yan.
Mm.
Tapos, lalagyan ko ng sunny side up egg na crispy yung gilid.
Ah.
Para talagang pak na pak.
Mm.
Si Johan, parang ako, mahilig yan ng mag-explore ng lasa. Mahilig kasi siya sa sardinas. Si Luna, I'll be very honest, hindi ko naman kayo bubulahin, hindi ko pa siya masyado nai-introduce sa sardinas ngayon.
Yes po. Hmm.
Kasi, ano pa yung panlasa niya pa eh, hindi pa masyadong wide.
Mm.
Hindi pa siya masyadong um, open to explore other types of dishes. Siyempre, at eight years old, andun pa lang siya sa kung ano lang yung trip niya.
Yes po. Mm.
Like, of course, creamy pasta, yung anything with cream. With Lucho, ngayon ko pa lang siya mai-introduce.
Mm.
Kasi medyo mas adventurous na siyang kumain ngayon. Athlete kasi, so pag sinabi ko sa kanya na, oh, you have to eat this because you have to recover, you've been training for a week already, kailangan kumain ka ng tama.
Yes.
Minsan ang training niyan twice a day. So, pinat- tinuturuan ko na siya ngayon kumain ng sandwich. Kasi kanin talaga yung batang yan. May kanin na yan, may pasta pa yan.
Wow.
So, siya talaga yung literal na carbs on carbs on carbs kasi may patatas pa yan sa gilid.
Mm.
So now that he's really trying to understand the nutrient um, factor of Being an athlete. Ngayon, nag-e-explore na siya. So, ngayon ko na siya i-introduce sa benefits ng sardines. Nagustuhan niya na kasi yung salmon, nagustuhan niya na yung ibang isda. Ngayon, iba, dadalhin ko na siya sa sardinas. Yung basic na kung paano ko siya kinakain. Kasi para malaman ko kung pareho ba talaga kami ng panlasa nito ba.
Wa <laughs> Yung last question ko po, Miss Juday, ang dami pong mga endorsement. What do you think po na kayo ang perfect endorser ng Mega Sardines?
Ay, grabe ang perfect.
Paano nag-match yung paano po nag-match yung characteristic niyo and yung personality niyo bilang perfect endorser nga po ng Mega Sardines?
<laughs> Alam mo, hindi ko alam kung ako dapat ang sumagot niyan kasi parang masyado naman ako nag-aangat ng bangko.
<chuckles>
But I would like, siguro ang masasabi ko lang, I'm just so grateful na napili ako ng Mega Sardines to be their brand ambassador.
Mm. Yeah.
Um, it wasn't hard to deal with them, that's one.
Yes po.
Two, hindi siya kailangan pag-isipan talaga eh. Kasi if you're, you have a trust dun sa brand and you're naman, you're really using the brand, bakit mo pa questionin?
Mm. Yes.
Kasi alam mo naman yung produkto, alam mo yung quality.
Mm.
I am just so happy na hanggang ngayon, I am still a Mega brand ambassador.
Yes po. Thank you po, Miss Juday. Siguro po ang nakita ko dun dahil po 'di ba pinapahalaga ng Mega Sardines ang family and family oriented po kayo.
Thank you.
So, I think napaka-perfect fit po talaga sa inyo, 'di ba po?
Ay, gusto ko at least sa'yo nanggaling. <laughs>
Opo. <laughs> Hiningi ko lang din po sa inyo kung ano, pero yun po ang nakita namin bilang mga consumer po nun.
Thank you. Salamat, salamat. Ah, baka mabash kasi ako pag sabi ko.
Thank you po, Miss Juday.
<laughs>
<laughs> Thank you po.